Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Buong weekend, nagparamdam ang Bagyong Aghon sa iba't ibang bahagi ng bansa. 9 na beses nang naglandfall ang bagyo, una po sa Guiuan, Eastern Samar, at ang pinakahuli dyan sa may Quezon Province. Sa Mauban, Quezon, malalakas na hampas ng alon ang naranasan sa isang pantalan sa Barangay Daungan.
Binaha ang ilang kalsada sa mga barangay ng Lual, Poblacion at Rizaliana matapos lumampas sa seawall ang tubig dagat. Hindi naman kinailangang ilikas ang mga residente pero ipatutupad ang forced evacuation kung magpapatuloy ang sama ng panahon.
Nasa direksyong palabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Aghon. Huli pong namataan ng PAGASA ang mata ng bagyo sa baybayin ng Casiguran, Aurora. Taglay pa rin po nito ang lakas ng hangin na aabot sa 140 kilometers per hour, bugso ng hangin na hanggang 170 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pa north-northeast sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa darating na Miyerkules ng hapon o gabi, posible hong nasa labas na ng PAR ang bagyo. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa ilang panig ng Isabela at ng Aurora. Signal number 1 naman sa ilan pang bahagi ng mga nasabing probinsya, kasama ang ilang panig ng Quirino, Nueva Vizcaya, Quezon Province, kasama ang Polillo Islands at Camarines Norte, kabilang po ang Calaguas Islands. Hindi lamang ang Bagyong Aghon ang nagpapaulan ngayon sa bansa, kundi maging ang southwesterly wind flow na umiiral din sa western section ng Southern Luzon at Visayas ayon sa PAGASA. Mataas po ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa kasama ang Metro Manila sa mga susunod na oras. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar, partikular sa Luzon at Mindanao base sa rainfall forecast ng Metro Weather.
Sa mga motorista, baka gusto nyong humabol na sa pagpapakarga ngayong araw, may oil price hike ulit bukas. Sa anunsyo ng Shell, Clean Fuel at Petro Gazz, parehong madaragdagan ng 40 centavos kada litro ang gasolina at ang diesel. 30 centavos naman ang taas presyo para sa kerosene. Simula bukas, tinatayang nasa mahigit 56 hanggang 81 pesos ang kada litro ng gasolina sa NCR. Halos 52 hanggang mahigit 67 pesos naman ang diesel at halos 72 hanggang halos 84 pesos ang sa kerosene.
Sasailalim ngayong araw sa Red at Yellow Alert ang Luzon Grid. Base po yan sa anunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines, ay nakataas po sa Red Alert ang Luzon mamayang alas 4 ng hapon hanggang alas 10 na po yan ng gabi. Yellow Alert naman mamayang alauna hanggang alas 4 ng hapon at alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Sabi ng NGCP, nadagdagan ang palyadong mga planta dahil sa Bagyong Aghon. Normal naman daw ang kondisyon ngayong araw ng Visayas at Mindanao Grid.
Ito na ang mabibilis na balita. Sa gitna ng pag-ulan, nasunog ang dikit-dikit na mga bahay pati ang isang kapilya sa Malate, Maynila kaninang hating gabi. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog na nirespondihan ng hindi bababa sa 12 truck ng bumbero. Tumulong din ang mga residente sa pag-apula ng apoy. Tatlong bumbero ang sugatan. Nasa 10 pamilya naman ang apektado ng sunog. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Gumuho ang bahagi ng isang kalsada sa gilid ng ginagawang City Hall sa Valenzuela. Ayon sa mga residente, nangyari yan sa kasagsagan ng pag-ulan kahapon. Nasa 30 metro ng kalsada ang nabitak at gumuho. Dahil dyan, lumikas ang nasa 21 pamilyang nakatira malapit sa gumuhong bahagi ng kalsada. Pero may ilang residenteng nagpaiwan muna sa kanilang bahay. Ayon sa mga otoridad, posibleng dahilan ng pagguho ang walang tigil na ulan nitong weekend. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang panig ng lokal na pamahalaan. Kita sa CCTV ang asong yan sa gitna ng kalsada sa Barangay Mabilo, Kalibo, Aklan. Ilang sandali nagulungan na ito ng dumaan na multicab. Bahagyang huminto ang sasakyan sa gitna pero umalis din at hindi na bumaba ang driver. Ayon sa may-ari ng aso, agad binawian ng buhay ang kanyang alaga. Sana raw ay binusinahan na lang ang kanyang alaga sa halip na sinagasaan. Pinaghahanap pa ng otoridad ang nang hit and run na driver. Desidido raw ang may-ari ng aso na kasuhan ng animal cruelty ang driver.
Happy Monday, mga mare at pare! Narito ang latest. Winner ang ilang Kapuso at Sparkle Star sa 72nd FAMAS Awards kagabi. Best Child Actor si Euwenn Mikaell ng multi-awarded film ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Firefly. Bida sa Takilya Awardees ang Kapuso Primetime Royalties na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes para sa Rewind, na nanalo ring Best Sound. Ginawaran naman ng German Moreno Youth Achievement Award si Sparkle Talent Joaquin Domagoso. Kabilang sa mga iconic movie actor of the Philippine cinema si Senator Bong Revilla.
Iconic movie actress naman si Nova Villa. Best Director si Direk Louie Ignacio para sa pinagbidahang film ni Ken Chan na Papa Mascot. Best Original Song ang Finger Lickin' ng Becky and Badette movie ni Pokwang at Eugene Domingo. Best Editing naman ang animated film na Iti Mapukpukaw. Co-produce ito ng Project 8 at ng GMA Pictures.
Mahigit 8,000 pamilya ang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Batay po yan sa latest na ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. 7 ang naiulat na sugatan sa Bicol Region. Wala namang nasawi o sugatan. 22 bahay sa Eastern Visayas ang nasira at inaalam pa kung magkano po ang halaga ng pinsala sa infrastructure at sa agrikultura. Sumisilip na nga po ang araw sa ilang dinaanan ng masamang panahon nito pong weekend. Pero may mga nabuwal na puno sa kasagsagan po ng malakas na hangin at ulan ng Bagyong Aghon. Kabilang po dyan ang itinuturing na historic acacia tree na nasa parking lot ng Minor Basilica ng Parish of St. John the Baptist sa Taytay, Rizal. Dalawang sasakyan ang nadaganan, wala namang nasaktan sa insidente. Ayon sa pahayag ng Minor Basilica, posible ring ang katandaan ng akasya ang sanhi ng pagkabuwal nito. 18th century pa raw nakatanim at naging landmark na ng simbahan ang nasabing puno ng akasya. Sa Roxas Boulevard naman, nagtulong-tulong ang mga kawani ng MMDA, BFP at NDRRMO sa pag-aalis ng nabuwal na puno. Mabilis din po kasi itong nagpabigat ng trapiko sa lugar.
Hindi lang sweep, repeat completed pa rin pa sa mga champion ng NCAA Season 99 Volleyball Tournament. Sa women's panalo sa tatlong magkakasunod na set ang Benilde Lady Blazers laban sa Letran Lady Knights. Dahil dyan, nakuha nila ang 3-peat. Si Gail Pascual ng Lady Blazers ang itinanghal na Finals MVP. Sa men's volleyball, 3-0 din ang Perpetual Altas kontra sa EAC Generals. Bukod sa 4-peat champions, nakuha rin nila ang kanilang ika-14 na championship. Pinakamarami yan sa kasaysayan ng NCAA Men's Volleyball. Si Jefferson Marapok ng Altas ang Finals MVP sa Men's Volleyball. Alamin natin ang sitwasyon sa Aurora kung saan nakataas ang signal number 1 at 2. May ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1, North Central Luzon. Jasmine?
Rafi, makulimlim ang panahon ngayong umaga sa malaking bahagi ng Aurora. Kaya naman tuloy-tuloy ang monitoring na ginagawa ng PDRRMO sa iba't ibang mga bayan sa probinsya. Alas 7 ng umaga nang maranasan ang pabugso-bugsong hangin. Nagsimula na rin tumaas ang alon sa baybayin. Sa kabila ng banta na dala ni Bagyong Aghon, patuloy pa rin ang tourism activities gaya ng swimming at surfing sa Baler Beach kahit na ipinagbabawal pa nga ito ng provincial government. Sabi ng mga turista, sayang naman daw ang kanilang biyahe dito sa Baler kung hindi nila masulit ang kanilang bakasyon. Nakabantay naman ang mga lifeguard sa lugar. Samantala, suspendido ang klase sa trabaho at maging klase sa public at private school at offices ngayong araw. Patuloy pa rin na ipinapatupad ang no sailing, no fishing at no swimming policy sa mga baybayin dito sa probinsya ng Aurora. Rafi?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Samantala, hingi po tayo ng update sa epekto ng Bagyong Aghon sa Quezon Province. Kausapin po natin ang head ng PDRRMO Quezon, si Dr. Melchor Avenilla Jr. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali. Sir, good morning. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Avenilla. Can you hear me?
Yes, ma'am. Magandang umaga po.
Oo. At ho, makikibalita lamang kami sa latest assessment po ninyo sa pagtama ng Bagyong Aghon dyan po sa Quezon.
Yes, ma'am. Thank you very much po, Ma'am Connie, at sa inyo po mga taga-subaybay, isang magandang araw. Po sa lalawigan po ng Quezon, sa ngayon po ay maayos naman na po ang panahon. Utay-utay na po sumisikat ang araw. Wala na po bugso ng hangin at ulan.
I see. Pero hanggang kailan ho ba mananatili, no, sa evacuation centers yung mga apektadong residente at ano ho yung mga pangunahing kailangan pa po nila?
Mostly po ng mga evacuated individuals natin talaga ay nakauwi na po sa kanilang mga tahanan, lalo na po dun sa mga binaha natin na mga barangay.
Aha.
So, ang inaalala na lang po namin na baka meron pa mga natitirang individuals na nasa evacuation center, yung huling dinaanan po ng bagyo kagabi dun sa Patnanungan and other
Okay. Mr.
Polillo Group of Island LGUs.
Oo.
So, bago pa lang po kasi pumapasok yung
Mr. Avenilla, meron ho ba tayong naitalang mga casualty o kaya nawawala o pinaghahanap pa ho sa mga oras na ito?
Yes, ma'am? Wala po kaming na-monitor para sa missing individuals, pero para dating po dun sa casualty ngayon, may mga unverified information po na nakarating sa amin at hinihintay lang po namin ang mga official report na manggagaling po sa lokal na pamahalaan para po ma-declare na ito na typhoon related po ba ito o hindi once masubmit po natin ito sa regional level.
Yes po. Alright, marami pong salamat, Dr. Melchor Avenilla Jr. ng PDRRMO Quezon.
Magandang hapon po. Maraming salamat po, Miss Con.
Salamat din po.
Kumustahin natin ang sitwasyon ng mga stranded na pasahero sa Manila Northport matapos gumanda na ang panahon at may ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Raffy, halata ngang nabuhayan ng loob yung mga pasahero dito sa Manila Terminal, Manila Northport Terminal passenger dahil napayagan na sila makapasok ulit o makasakay ulit ng barko ngayong umaga. Lifted na kasi ang gale warning at pwede na ulit bumiyahe. Ayon sa Philippine Ports Authority, umabot sa 1,000 din yung mga na-stranded na pasahero dito mula pa noong Sabado, habang nasa 7,000 naman ang naiulat na stranded sa buong bansa. Pagtitiyak ng pamunuan ng barko dito sa Manila Port, makakalarga na ngayong araw ang lahat ng pasaherong naantala ang biyahe mula noong Sabado. Kung yun nga lang, posible umanong maantala o magka-delay ang mga biyaheng nakaschedule ngayong araw. Agad naman daw nilang aabisuhan ang mga maapektuhang pasahero. Sa ngayon, nasa 50% na umano ng mga na-stranded na pasahero ang nakasakay ng barko ngayong umaga na inaasahang babiyahe ngayong alas 12 ng tanghali. Raffy?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Tumaas po ang tubig sa maraming dam dito sa Luzon sa kasagsagan ng ulang dulot ng Bagyong Aghon. Ayon sa PAGASA, sa nakalipas na 24 oras, tumaas ang water level sa Angat, Ipo, La Mesa, Binga, Pantabangan at Caliraya Reservoirs. Sa kabila naman ng maulang panahon, nakapagtala pa ng extreme danger level na heat index kahapon. Umabot sa 55 degrees Celsius ang damang init sa Guiuan, Eastern Samar. Ngayong araw, aabot pa sa halos 30 lugar ang posibleng tamaan ng danger level na heat index. 46 degrees Celsius ang pinakamataas na posibleng maitala sa Guiuan, Eastern Samar. 45 degrees Celsius naman sa Borongan, Eastern Samar at sa Zamboanga City. Posible namang umabot sa 42, 43 o kaya 44 degrees Celsius ang heat index sa ilan pang panig ng bansa. Binigyang diin ng PAGASA kahit na binagyo tayo nitong weekend ay hindi pa po opisyal na nagsisimula ang panahon ng tag-ulan. Patuloy pa raw na inaaral ng mga climatologist kung naaabot na nga ba ang lahat ng kinakailangang criteria para tuluyang ideklara ang pagsisimula ng rainy season. Ito po ang Balitanghali at bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.